Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Angie and Ninay. Ngayon po ay itutuloy na po namin yung paggawa sa bahay ni Tita Adyaw, yung pagbibiga po. Yan. Ngayon lang po uli namin magagawa at nung kwan po ay kami nagpuntang Bordeaux. Ay ngayon lang po namin itutuloy po uli ang paggagawa sa bahay. Yan guys, at tinatanggal na po ni Papa yung mga pamorma. Tinatanggal po niya at ililipat po niya dito sa kalahati. At nang mabuhusan na po uli. Guys, at tayo po ay may bagong labor po. <laughs> Hindi na si Tito Makoy. <laughs>
Pailang.
Yeah, nagpapailang daw. Ito lang pasok.
Hindi po nung aming purman. Malakasan.
Yeah. <laughs> Kaya walang pasok ano eh. Usok, usok. Usok, usok. Yan guys, at nagkakabit po ulit si Papa ng forma. Ng pamorma din ah. Wala po ngayon si Dayan.
Ha? Oo, huwag na yung
Guys, at meron na naman po ditong puno na saging. Lagi ang pong sulpot-sulpot oh. Ilan po ito eh? Dalawa, tatlo. Oh, ay dun po sa loob dito.
Oo, madami.
Din na. Hus, iya. Dami na naman saging. Ayaw talagang ikaluban.
Hindi, amin ko na ang kuwan.
Pagod.
Tayo po yung paspasan po pag-ukay ng galyang. Ginto yan, ginto.
Oo, laki naman.
Iya. Oh, laking galyang.
Ginto yan, tita, ginto.
Oh.
Oh.
Iya.
Kami mababagkat.
Magbabagkat.
Ah, grabe guys yung aking pawis. Oh.
May binabalik na simento, inutang ko lang. <laughs> Kaya nga na may trabaho. Tapos sa itong kasi itong cellphone kong ginagamit ko.
Wala nga
Wala, hindi lang po nila.
Lahat ay hiraw.
At ako walang magamit.
Wala nga tayong sahod. Paano tayo?
Sinusukat po kung gaano kalaki ilalagay na ano. Pamorma. Pamorma.
Sige, ganun ito. Sige pa.
Yeah.
Yan. Siyempre, huwag nasabi siya.
Nagme-merienda na po yung napagod. <laughs> Napagod po yan pagtrabaho. Napagod po ako po. Merienda na daw, merienda. Yan tayo po ay magme-merienda ng pansit habhab. Okay. Sige. Nagme-merienda na po.
Pinapawis ako.
O bakit?
Ayun.
Gawa, yan tayo po ay magme-merienda.
Baka sige kaya nandun ang kanatiya.
Aba, ay nandito ang mga bata. May nakikimerienda po dito ha.
Ito no.
Oo, oh, Gio.
Yan.
Ano nang binigyo?
Sige, subukan ninyo ako iwan. O tayo, iwan natin.
Oh, may mga nakikigulo pong bata oh ha.
Na.
Bulang tubig na wala dyan.
Meron nga.
Abay ka nga nun nga ipalis tayo una pa namin ikaw. Bakit unahan? Abay, ayaw ko din. Abay, ano ka? Uy, bakit tinabak mo yung tsinelas ko?
Tawag!
Abay,
Ba't kayo nag-aaway na?
Kinilas daw na yung kitapakan.
Oh, yung uyo.
May merienda pa siya ngayon.
Kaya ikaw.
Tayo, uyo.
Guys, dahil po tapos na po magmerienda ay magsisimula na po ulit pag nakabit po itong pamoroma. Kinakabit na po muna. Para po mabuhusan na po ulit.
Kayang-kaya pala yung dalawa eh.
Ano? Masama ni bahay.
Nagit na bang humama dyan dabit lang.
Yan at binot na po ni Mal yung ano, yung semento.
Diyan mo.
Ban yung itak ko, yung itak na ano, itak na apron yung pangmalakasan. Wiw!
Po, may maghahalo na ulit.
Oy.
Hahalo ng
Bali po dalawang semento ang aming gamitin.
semento.
Woo!
Dalawa semento?
Oo, apat ang buhangin.
Ay, graba. Wala na.
Wala na.
Ah, hindi na graba. Graba pa yan.
Ah, ano bang graba?
Anim, graba. Grabita.
Mamaya yung graba, pagkahalo.
Kaganito yan.
Nahalo na po nila yung buhangin tapos po semento.
Kaya si Jiro po pala nung nakaraan eh. Wala ang mata. Ano eh?
Eh, tapong naman yung semento.
Nananantok.
Ay, talagang.
Haba naman tita naman.
Isa sa bata.
Mahaba.
Hindi ako ng papay na ganyan po. Oh, ano?
Yan at naghahakot na po si Tita dyan ng tubig. Tubig para sa nauuhaw.
Di ba, pumunta ko ito. Ha? Ha?
Hinahalo na po nila.
Ah, okay.
Halong halo.
Nagkalusyon tuloy.
Lang.
Sus, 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 sus.
Ito natin ito, ganito.
Ha?
Kaya
Bakit na? Lapit na ako.
Gaabot na.
Ito lang, tama ito.
Diyan na, dito na yun. Alam. Ito na po gitna muna. Yung gitna. Tagal po.
Ini. Ini.
Ito.
2, 3, go! Diyan, diyan.
Sagad mo na siya sa dulo ha. Oo.
Taga-video na lang muna ako.
Ay, ito, dalawa.
Nagtatago ako!
Open kita.
Yan at si Papa naman po naglalagay ng halo. <laughs> Halo, halo. Halo. <laughs> Halo, halo. Anong pala? Ano? Yan guys, at ito po ay ikalawang halo. Halo, halo. Yan at naghakot na po ulit ng tubig.
Malakas na po ang ulan.
Okay.
Kami po may bubong dito. Ah.
<laughs> Yeah, umuulan na. Iya. Nalakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan. Yan guys, tapos na pong buhusan ulit yung biga. Yan guys. Pasok po ulit kayo sa bahay po ni Tita Adyaw. Update, update. Yan. Yan na po yung mga nabuhusan ah. Na ano, biga. Ayan guys.
Guys, kapagod. Kaya po dito po ay merong yero na pinambubong po ni Papa at siya po hindi aring magpaulan eh. Kami lang po nagpaulan.
Thank you for watching. Like, comment, and share.